Ito guys, gumagawa po ako ng kagikit na isda or sisig ata pangalan niya sa ano. Sisig. Sisig, no? Hindi ko din po masyado alam. Basta ito yung isda, hinimay-hinimay ko. Tapos, iyan yung lamas ko. Ayan yung isda. Yung laman ng isda, ayan siya, hinimay-himay ko. Yan ang gagawin kong kagikit or sisig. So guys, ayan guys, naghiwa-hiwa ako ng mga lamas, sibuyas, bawang, at mayroon din kaunting ginger. Konti lang po na ginger. Kasi may noon natatandaan ko sinasabi nung matanda, lola, na yung mga niluluto daw, ito sa Muslim ha, kailangan yung apat na lamas nandyan. Yung sibuyas, bawang, importante daw yung luya, kahit daw konti lang lalagyan daw yung ng luya. Halimbawa, ganyan, may sibuyas na may bawang, na lalagyan daw ng yung luya daw, hindi daw iiwan. Kahit daw konti lang, kailangan meron daw luya. Yun ang sabi. Yung spring onions, okay lang yun siguro, kahit wala kasi meron naman sibuyas, bawang. So siguro okay na kahit wala yung spring onions. Pero kung meron kayo, pwede nyo lagyan, lagyan din nyo. Depende na yun sa nagluluto. Pero ako, ito talaga ang pinaka-importante sa akin. Yung sibuyas, bawang, luya, at yun. Yung marami pa kasing halo. Yung ganun, yung spring onions. Tapos, may paminta pa ito. Lalagyan ito ng paminta. So, at least, basta daw yung ginger, hindi mawawala. Kahit konti lang lang ang ilalagay mo, basta meron ginger. So, ayun, sa mga Muslim po yun. So, ayan guys, nakikita niyo yung lamas na ginawa ko. I-fry ko yan. Tapos, saka ko ihahalo yung sisig, yung hinimay-himay na isda kasi naluto naman din iyan. So, ito guys, ang aking lamas. Sibuyas, bawang, at luya. Yan lang po, tatlo kasi wala pong spring onions. Pero lalagyan ko po siya ng ground pepper, black pepper. So, yun po guys. Tama na po yun kasi pangkonsumo lang namin yan ngayon. Yan yung isda na ano, kahapon pa. Kaso, pag inuulit-ulit, nakakaumay na. Kaya i-recycle, magawa ng bagong luto. So, ayan guys. Salamat po sa inyong panunood. At papakita ko po mamaya ang kanyang resulta. Thanks for watching. Ayan po guys. Ipiprito ko na po guys yung mga lamas. Inuuna ko po yung bawang. Ayan guys. Bawang saka yung luya. Mamaya na itong sibuyas kasi madali po siya maluto. So ayan guys, nakikita niyo. Na-fry ko na po yung aking bawang at luya. Hinimay-himay ko po ng maliliit. Ayan po guys, ipapa-brown ko siya kaunti lang. Kasi hindi siya luto, yung isda luto na. Kaya kailangan maluto din ito bago siya ihalo. Bago ihalo guys yung isda, lutuin muna ito kasi yung isda luto na. So kailangan lutuin muna ang lamas.
Ayan guys. Halu-haluin. Halu-haluin hanggang sa maging brown lang ng kaunti. Ayan guys, nakikita nyo, hinahalo, halo, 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 halo. So guys, may nagsabi guys, yung kapitbahay ko, bakit daw masyado akong madada? Sabi ko, hindi man sa ganun, pero siyempre kung ganitong ginagawa mo, nagba-vlog-vlog ka, kailangan sabi ko maging madada ka. Kasi kung hindi ka madada, ano na lang ang sasabihin mo? So, sabi ko sa kanya, ganito talaga yung mga taong nagba-vlog. So, ito na guys, nagba-brown na po guys. Oh, ayan guys, nag-brown na. So, tatanggalin ko muna yung ito. So, ayan guys, tinanggal ko na. So, isusunod ko na ngayon ang sibuyas. Ayan po guys, sibuyas ito. Hinimay ko ng maliliit. So, ayan na guys. Ayan. So guys, para lang po naglalaro. Ayan, ito naman ang halu-haluin. Ukay-ukayin ang sibuyas. So, ayan na, madali lang po itong maluto. Hindi ko na po lalagyan ng asin kasi yung isda parang maalat na. At nilagyan ko na po siya ng toyo. Toyo po at saka yung paminta. So, ito na po guys. Medyo mag-brown na po. Madali lang kasi maluto ang ating sibuyas. So guys, masarap po talaga magluto. Yung para lang ako naglalaro. Ito po yung rice ko guys. Tapos na. Ayan o. Ayan. Ito lang. Tag-ulan ngayon, wala po kaming ulam na isda kasi tamad magpunta ng palengke yung mga tao kasi basa. So, ito na lang yung dating isda. So, basta marunong ka lang mag-diskarte. Pwede mo naman i-recycle yung mga dating pagkain dyan. Siguro para may sabaw, magluluto po ako ng kanton mamaya. After nito, magluluto ako ng kanton. Kasi hindi po ako nag-agahan ng kanin. Nagkape lang ako at biscuit, kaya po nagluto ako maaga dahil gugutumin ako. So, ayan guys, nakikita nyo, ayan o, medyo brown na po yung sibuyas, kaya halo ko na po yung isda na hinimay-himay ko. So, magiging kagikit na siya, ayan. O di kaya sisig. Ayan. Ayan guys. So, ito na po guys, ang kagikit. Kagikit, I mean sisig. Ayan. So guys, hanggang dito na lang ang aking video. Mamaya ipapakita ko lang po ang aking finished product. Thanks for watching!
Ayan guys, naluto na po ang kagikit or sisig. Ayan. Luto na po siya. Ganyan lang kadali maggawa ng kagikit na isda. So, ito na guys. Ilalagay ko na siya sa isang lalagyan. At yan na yung finished product ng kagikit. Simpleng-simple lang po guys. Ayan. Ayan guys. Tapos na ang sisig. Ayan guys. So, thanks for watching again. Bye-bye.